Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang video ni Kristel Fulgar na kinunan mula sa kanilang unang honeymoon ng kanyang Korean husband na si Su Hyuk. Sa clip na ibinahagi sa Facebook, makikitang punong-puno ng kilig, tawa, at hiya si Kristel.
Tulog na yata. Actually, chumichika lang ako kasi kunwari parang may ginagawa ako dito sa banyo. Pero hinihintay ko lang talaga siya makatulog. I'm shy. <laughs> Kailangan ba talagang gawin yun? Wala naman ganun na walang ganun dati. Bakit ngayon? Parang kailangan na. Tatanong pa ako ng nanay ko.
Okay na ba? Nakascore na ba?
Parang hinihintay na niya. Pagkatapos ako pagbawalan ng ilang taon. Ngayon, atat na atat na. Sana masave ako ng mga guardian angels ko. Charis.
Maraming netizens ang napareact sa kanyang pagiging mahiyain pero game na game. Hindi maikakaila ang natural na chemistry ng dalawa, kaya naman umaani sila ng suporta at kilig mula sa kanilang mga tagahanga. Ang kasalan ng dalawa ay una na ring naging usap-usapan sa social media, at ngayon, tila honeymoon content naman ang inaabangan ng netizens.